Magandang umaga sa inyong lahat mga boss. Dito ulit tayo mga boss sa Garden Villas project natin. Uh, magbubuhos pala tayo ngayon mga boss ng uh, third floor. Nag-rent ulit pala tayo mga boss ng uh, mixer na uh, para may mabilis yung uh, pagbuhos natin, tsaka maganda rin yung pagkakamix ng uh, pinakang uh, magiging uh, flooring natin mga boss. Uh, yung presyo pala ng halo natin mga boss is the same pa rin. Uh, isang sakong semento, uh, two cubic foot na buhangin, three cubic foot na graba. Tapos naglalagay pala tayo mga boss ng isang Sahara kada isang sako ng uh, semento mga boss. Kasi ito pala yung ano, yung itsura ng Sahara na nilalagay natin pang uh, waterproofing. Kada isang sakong semento, isang uh, isang plastic na ganito mga boss yung nilalagay natin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes.
Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Uh, natapos na pala nating buhusan to. Uh, itong pinakang third floor natin. Ayun, uh, magkakaroon pala tayo dito mga boss ng, ayan, ng C H B laying. Uh, kaya meron tayo dito ng uh, bakal na dowel. Uh, tapos ayan mga boss, uh, kasi ngayon mga boss is uh, napakainit talaga nung uh, panahon natin ngayon. Ayan, kung makikita natin, ayan mga boss, oh, uh, bumibitak-bitak siya. Kaya ang gagawin niya, ang gagawin natin dyan mga boss is uh, uh, patutuyin natin muna ng bahagya uh, para yung mga bitak-bitak is mawala. Uh, ayun, bubulihin natin to mga boss. Ayan, para yung mga bitak-bitak uh, is mawala. Ayun, tapos i-sprayan natin ng tubig to. Ayan, para at least yung pagtuyo niya is uh, hindi mabigla, para maiwasan natin yung maraming bitak.
The next morning.
Ngayong araw pala mga boss is uh, yung pinakang uh, boss is uh, yung pinakang uh, uh, wiring natin dito sa may toilet. Magwa-wiring na pala tayo dito mga boss, yung para sa ilaw natin. Ayan. Tapos yung dito mga boss sa may pinakang third floor natin, yung slab natin, ayan na. Ayan nga, nabuhusan na natin to mga boss uh, kahapon. Yung pinakang area na to mga boss is uh, mag-start na rin tayo dito mag uh, asintada sa area na to. Dito sa part na to mga boss is magiging uh, railing na lang to mga boss, itong area na to. Uh, wala na siyang uh, C H B laying.
Tapos magwa-wiring na rin pala tayo dito mga boss. Ah, dito sa attic area mamaya para matakpan na rin natin tong pinakang uh, kisame natin dito. Tapos nag-assemble na rin pala tayo dito mga boss nung pinakang uh, magiging uh, dirty kitchen dito mga boss. Ayan, nagpalagay din dito ng dirty kitchen yung may-ari mga boss. Uh, itong pinakang uh, kitchen top natin mga boss is straight, uh, diretso siya hanggang dun sa kabilang wall. Ayan, tapos uh, dito yung pinakang magiging, uh, pinakang magiging lababo niya mga boss dito sa area na to.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Heroes tonight. Yeah.
Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Ayan, ha, natapos na naman tayo ngayong araw mga boss. Yung dito pala mga boss sa attic area, ayun, natapos na pala natin mga boss yung uh, wiring natin dito. Tapos nakapag-install na rin pala tayo mga boss ng hardiflex dito. Ayan, inuna natin mga boss itong uh, pinakang uh, dadaanan nung pinaka magiging drywall natin para makapag uh, drywall na rin tayo dito mga boss. At uh, tsaka na natin to mga boss i tatakpan lahat ng hardiflex once na naiangat na natin tong bubong mga boss. Ayun, uh, lalagyan nga natin to ng insulation. Tsaka na na natin tatakpan lahat ng hardiflex. Ang lalagyan lang muna natin mga boss is yung uh, dadaanan ng pinakang drywall natin para makapag drywall tayo dito sa attic area mga boss. Tapos isusunod natin dito mga boss yung pinakang hati natin dito. Ayan, dito muna yung tatakpan natin para uh, by Monday mga boss is makapag drywall tayo dito sa area na to. Ayan, tapos yung uh, two-way switch natin pala dito mga boss is okay na. Ayun, uh, subukan natin mga boss. Bali dito tumakbo yung pinakang switch natin. Ayan, ano na siya mga boss, ha? Tinry lang muna natin isaksak doon kung gumagana. Bali ito yung switch niya mga boss, ayan. Ay, ya paano nga kaya? Paayos nung saksak. Yun doon ya, sa saksakan. Try natin mga boss, ayan. Ayan mga boss, gumagana na. Ayan. Tapos pwede mo rin siyang uh, patayin dito. Tapos pagdating dito mga boss sa baba. Ayun, pagdating dito mga boss sa baba, dito naman dito naman natin i uh, ilalagay yung pinakang switch naman dito para sa two-way switch niya mga boss. Ayan, pwede natin buksan din dito sa baba, pwede rin natin patayin. Ayun, uh, ito yung uh, tinatawag na two-way switch mga boss. Ayan, uh, ano naman mga to mga boss, kalimitan nating makikita talaga is sa hagdan. Para once na aakyat ng hagdan, bubuhayin dito. Pag nasa taas na, papatayin dun sa may uh, taas. Ayun. Dito natin to kalimitan nakikita yung two-way switch sa may hagdan mga boss. Nakapag-asintada na rin pala tayo dito mga boss. Ayan, uh, papalitadahan na lang natin to tapos bubuhusan natin yung pinakang poste doon. Tapos yung pinakang uh, dirty kitchen natin dito mga boss sa may labas. Ayan, nabuhusan na rin pala natin mga boss. Ayan, naka, uh, flooring na rin tayo na itong uh, kitchen top natin mga boss. Ayan. Ayan mga boss, ha, try nating dumaan din ng Lancaster project natin mga boss. Ah, nandito na pala tayo mga boss sa bahay. Ayun, hindi na tayo pala nakadaan ng uh, Lancaster project natin mga boss. Ayun, sa Monday na lang pala tayo update doon mga boss. Ayun mga boss, uh, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.